Sa isang hardin na puno ng kulay at bango, may isang rosas na nagngangalang Rosas. Siya ang pinakamaganda sa lahat ng bulaklak doon, may mga talulot na kulay pula na parang apoy at bango na nakabibighani. Gustong-gusto ni Rosas na magpahangin sa araw at makinig sa mga huni ng ibon. Isang araw, habang nagpapahangin si Rosas, may lumapit sa kanyang paru-paro na may mga pakpak na kulay ginto. "Magandang araw sa iyo, Rosas," bati ng paru-paro. "Ako si Paru-Paro, at ako'y nagagandahan sa iyong kagandahan." "Magandang araw din sa iyo, Paru-Paro," sagot ni Rosas. "Ako rin ay natutuwa sa iyong pagdalaw. Halika, maupo ka sa aking talulot at magkwentuhan tayo." At doon nagsimula ang pagkakaibigan ni Rosas at Paru-Paro. Araw-araw, dumadalaw si Paru-Paro kay Rosas. Kinukwentuhan niya si Rosas tungkol sa kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang hardin at parang. Ikinukwento rin ni Rosas kay Paru-Paro ang kanyang mga pangarap at mga hinaing. Ngunit isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo. Winasak ng bagyo ang hardin at maraming bulaklak ang nasira. Si Rosas ay natakot dahil baka siya rin ay masira. "Huwag kang mag-alala, Rosas," sabi ni Paru-Paro. "Hindi kita pababayaan. Kakapit ako sa iyong tangkay at poprotektahan kita mula sa hangin." At ginawa nga ni Paru-Paro ang kanyang sinabi. Buong lakas siyang kumapit sa tangkay ni Rosas at pinrotektahan ito mula sa malakas na hangin. Pagkatapos ng bagyo, nakita ni Rosas na maraming bulaklak ang nasira, ngunit siya ay nakatayo pa rin. "Salamat sa iyo, Paru-Paro," sabi ni Rosas. "Kung hindi dahil sa iyo, baka nasira na rin ako." "Walang anuman, Rosas," sagot ni Paru-Paro. "Kaibigan kita, at hindi kita pababayaan." Mula noon, mas lalo pang tumibay ang pagkakaibigan ni Rosas at Paru-Paro. Natutunan nila na sa hirap at ginhawa, laging may kaibigan na handang tumulong at magprotekta. At sa hardin, patuloy silang namumuhay ng masaya at nagbibigay ng kulay at bango sa mundo. Aral ng kwento, ang tunay na pagkakaibigan ay nasusukat sa panahon ng pagsubok. Ang pagtutulungan at pagdadamayan ay nagpapatibay ng relasyon at nagbibigay ng lakas upang malampasan ang anumang pagsubok sa buhay.